Hello po, good evening, good afternoon, good morning sa lahat ng mga sumusuport sa channel ko. Ito po yung sasagutin natin yung tanong ni Sheila May Ontimari. Sheila May Ontimari. Ano po, ano ang gagawin mo na para ang babae daw hindi kahihiwalayan? Ano ang diskarte ng isang lalaki para hindi ihihiwalayan ang isang, hindi hihiwalayan ng babae? Ito po, may revelation ako dyan, may sagot po ako dyan. Tatlong klase. Tatlong klase ang gagawin mo sa isang babae para hindi ka niya iiwan. Halimbawa, kailangan ipakita mo sa kanya na karapat-dapat ka sa kanya. Talo mo pa yung ano, talo pa yung nagayuma na babae sa diskarte. Tatlong klaseng diskarte ang gagawin mo sa isang babae para hindi ka iwan. Unang-una, natural. Sip, masipag ka, makikita ng isang babae na responsible ka, na bilang isang lalaki, kaya mong magtayo ng isang pamilya, kaya mo magbuhay ng anak, kahit ilan yung magiging anak niyo, kaya mong hanapan ng paraan na mamahalin mo yung pamilya mo. Yan, isa yan sa, isa yan sa pinaka the best na gagawin mo bilang isang lalaki. Pangalawa, malambing ka sa kanya. Caring. Tinatanong mo siya kung ano, mahal, misis, ano problema mo? Kumain ka na ba? Pagod ka ba? O mapahinga ka muna dyan. Yung mga concern mo sa kanya, ipakita mo. Kasi pag naramdaman niya yung mga concern mo sa kanya, ma-appreciate niya yan sa'yo. Yan ang pinaka-the best na maisip niya. Yung iba nga ning mga mag-asawa dyan, nagbubugbugan, nagsusuntukan, naghahabulan. Pero ito, itong tao na to, kahit pagod, ako lagi inaalala. Yan yung pangalawang tips ko sa inyo mga idol, mga lalaki. Pangatlo po, natural. Marunong ka maglaro. Marunong kang magdiskarte. Kailangan yung gagawin mo sa kanya, lalo na sa oras na ng kayo na lang, oras ng kadiliman, Huwag mo siyang pirsahin na parang ikaw isang galit na galit na mandirigma. Kailangan dandahanin mo yung iyong yung dila mo. Huwag mo gaano ipalapat dun sa ano mo. Pa ano-ano lang, padaplis-daplis hanggang makaramdam siya ng kilig sa'yo. Sasabihin niya, ano man yan? Parang ano, binibitin mo. Gagawan mo na siya ng paraan hanggang maramdaman mo yung kanyang kapital. Parang gusto nang magpa-withdraw. Kaya kailangan testing mo ng pasukan ng iyong puhunan. Pag ipasok mo yung puhunan mo sa kanyang kapital, na pareho kayong nasa tiyempo, online na online yung A T M. Yung A T M machine, online na online. Kitang-kita mo dyan. La, maraming lumabas dyan na kita dyan sa kapital. At saka maging success ang inyong ginawa sa oras na yun. Kaya yan ang tips ko po sa iyo. Kailangan Sheila May, Unti Marie, trainingin, pa, pa, pakiramdaman mo yung asawa mo. Kung nandyan sa tatlong tips ko, kung may makikita ka dyan sa kanya, sa tatlo na yan, napakaganda yan na sinyalis na yung ang inyong pagsasama, tatagal at tatagal hanggang tumanda po kayo. Thank you po. Sana po nasagot ko yung katanungan mo. Mabuhay tayong lahat.